Magandang umaga sa inyong lahat.
Basta malaki na yun.
Ito na yung bagong gupit ko. Mal maiksi na yung buhok ko. Noong una ay mahaba pa. Sa tingin nyo, maganda ba yung gupit ko? Kasi sabi ng tita ko,
Sa'yo na yung ano, fish ring. Pati yung crispy patata mo.
ang kapal pa daw ng buhok ko.
Ano lang. Over crispy lang. Ayoko yung patata. Ayoko ng maliit na patata, sinabi ko na sa'yo. Malaki
Parang hindi pwede pang-apply ng trabaho.
Ha? Bumibili ako pero di ko yung kinakain.
Pero sa tingin ko, pwedeng pwede na to. Maliligo, sasabunan, magsashampoo, susuklayan para maging maayos. Para hindi magulong tingnan.
Uy, tumalsik.
Nung nagpagupit ako, itinuro ko lang sa may barber bro kung ano ang ipapagupit ko, ano-anong klaseng, anong disenyo ng pagkakagupit. Hindi ko alam kung ano ang pagkakagupit nito. Tinuro ko lang dun sa may ano niya, sa gilid na nakadikit yung parang poster. Tinanggalan niya dito sa gilid ng barbero at sa likod tinanggalan para umiksi yung haba ng buhok. Ano yan, Ben? Bangos?
Oo.
Mm. Bangos.
Nag-ano ka, vlogan. <laughs>
Tinulang bangus.
Vlogan.
Ang uulamin ng pinsan ko.
Nagre-record, record.
Video recording. Video recording sa sarili.
Nakita ko target.
Talaga makeup din.
Pinakita ko kay mama yung binili ko sa kanya, trinay ko. Ayun, ginamit ko na din.
Hmm.
Taba na.
Ata matulog na. Huwag na sana natin na. Search ko yun ah.
Ten na. Ten na. Len.
Hmm.
Dami pang laman yun. Malaki yun.
Malapit na magtanghali.
Lagag. Laglag Ken.
Oh.
Kailangan ko pala ng valid I D. Pinapakuha ko na lang daw.
eleven twenty-eight na.
Okay, anong ino naman kuha ng valid I D? Anong requirements ba kailangan?
Valid I D.
Kailangan ko nga eh. Pinapakuha ko dapat daw may dalawa akong valid I D man lang.
Ano, kumuha ka nga ng valid I D.
Gusto mo, pasali ko itlog mo.
Hmm.
Baka this week na lang kukuha ako. Nagkapera si mama.
Tagal pa yun. four fifty na makuha mo daw.
one twenty na ata yun. Ang simple na lang. Ang bundok na yun.
Ah, twenty lang.
Ano, sabi ko alam.
Ano na ka ng two K para paano?
one fifty lang.
Magkano tuition mo? fifty?
Ano? Kada ano lang naman yun, every two months babayaran.
Hindi ba fifty? fifty K, naglanting ka na lang. thirty plus.
Kapag live ulit.
Wala man sikat yung lanting sa ano eh. Post na yun. Sikat yung lanting sa Seaman Post eh.
Wala ka. Dahil pa rin naman nagtatak yung nananasin.
Saan? Anong taba? Masarap yung taba rin eh. Ano nga siguro habang nililinis yung ano.
Dami na napasa niya ngayon dyan ng nursing tsaka ano, teacher. Adtech tsaka ano, tsaka medtech.
Ano ko na siya. Lalo, buksan ko na. Lang. Yun o, binaon ba ni Papa yung burger? Ba't may burger dyan?
Hindi ko alam. Kung ano mga ganyan na ginawa.
Ano nga lang? Ewan ko na nga lang. Parang siguro sa ref. Ano? Hindi yung ulam lang binaon niya.
Hmm.
Ano nga lang, baka hindi niya binaon kasi sinasabi niya ng challenge may burger siya. Gusto niya ata ipakain sa akin. Kagabi pa ako sinabi yan. Sabi niya baka may burger na si kuya mo. Kuya o si mama?
Bili ng ano kayo. Hmm. Sabi ko kasi ano, sabi ko, kuha kong burger apat.
Ano sabi? <laughs>
Ano, baka naman kami. Kala tabi na sa sa six hundred plus yung ginawa.
Ano kinain niyo? Diyan lang naman kayo ah.
Tat tatlo kami ni Mama, sabay apat ang burger.
Magkano ba burger? Di ba fifty?
Mga forty-five. Apat. Sabay tatlo kami kumain. Chicken, chicken fillet, sabay yung Minute Maid na juice, sabay dalawang fries.
Chicken?
Sabay burger na cheeseburger, sabay spaghetti na chicken. May chicken na malaki.
Hindi ah. Ba yan, may tinik pa pala to eh.
Kaya di na kumain sa mama mo.
Hmm. Munti pang tinik eh. Hindi na ko nga.
Bilang na lang yun. Kaya nga ginaganto ko yun sa akin eh.
Hmm.
May hindi lang.
Nakalunok na ako dati kasi ng tinik eh.
May hindi lang nakapayan. Kung nakapa kasi to,